Yan, so brown out dito ngayon, mga busing, no? <laughs> Ayan, no, pasensya po, no, sana mag-live kasi sana ako kanina, kaso hindi na kwan, eh, may signal blocker po doon sa kwan, sa plaza, hindi po tayo nakapag-live, no? Ngayon naman brown out. Mula pa kanina brown out, no? Pero baka mamaya ay mag-ilaw din to. Halos buong Panay daw ito, no? Yung brown out na to, sana mabalik nila. Yan, so mga busing, hanggang dito na lang po, no? Maraming maraming salamat at pasensya po, no, na hindi ako nakapag-live. Pero baka bukas, no? Baka bukas babalikan natin yan at mag-live tayo ulit, okay? Subukan yung mag-live na sa plaza tayo para maipasyal ko kayo. Eh, gusto ko sana yung closing, no? Yung closing, yun sana yung ikuan ko sa inyo, no? Yung sabayan natin sa pagpapanood, no? Pero ngayon wala eh. Wala tayong nagawa kundi balik na lang daw bukas, ipapasyal ko na lang ulit kayo bukas, no? Para makuan, maikot ko na kayo ng live, okay? So ito na lang yung una ko mamaya, no, ka-upload, okay? Sandali lang po, mga busing. Gandang gabi. Brown out po dito sa amin ngayon. December 3. At ano ta ganit la dato? To, no? December 2. Yan. Sila kuya andyan na rin. So sandali lang po, mga busing, no, at i-upload ko ito.